Nay, good morning, Nay. Kumusta po yung inyong gabi? Hmm. Ano po yan? Bubuhatin po ba yan? Hmm. Kumain na sila, ate? Ah, maya-maya na. Bless po, Lo. Magandang umaga po. Ano oras ka alis? Ano oras ka alis?
Inaantay ko lang po yung tawag po sa amin ng HR po namin.
Ah. Anong iniisip mo ngayon, ate? Lagyan kitang mic. Nawala yung mic natin.
Hindi ko na napansin.
Sorry. Ah. Pasok na.
Sino?
Ah. Hindi, may kasama lang kami.
O, sakay ka na. Sama namin yan.
Wait a minute.
Di ba
Ay.
matagal mo nang pinagpe-pray na makita yung kapatid mo?
Yes po. Familiar po siya sa akin.
Ah, paano?
Basta, right sa SI ka nag-aaral dati? Sabi niya. Ngayon, sa Basi or... Ah, <laughs> sabi ko na.
Yung matagal mo nang hinahanap na kapatid mo, siya na yan.
Nasa Same, same. Sabi na, te. I am, ano ka? Oh, <laughs> sabi na. Wala, wala.
So nagkikita na pala sila.
Sabi ko nga eh, kakasalubong na yan.
Hmm.
Pwedeng pahag. <laughs>
<laughs> Ba't di mo?
Pwedeng pa-hug daw.
<laughs>
Hmm?
<sighs> Sabi na. Ay, say. Ayan. Papasok pa po ata akong maga ang mata. <laughs> Sabi na 'te. Ah.
Anong nararamdaman mo ngayon, Ate Lorraine?
<sighs>
Ano yung tumatakbo ngayon sa isip ni Ate Karen natin? Kasi sa isang school, magkasama ho pala sila, nagkikita na ho sila, pero walang idea sila na magkapatid.
Ano po, yun nga po, sabi nga po is talagang kapag talaga nilaan po ng tadhana, ah, siguro po hindi pa po totally yung perfect timing na magkakakilala kayo, pero nasa iisang landas lang po pala kayo na tinatahak. And then yun nga po, sabi nga po na gaya ng nakapagsabi sa'kin na same school lang po kami nung high school, baka nga po nakakasalamuha ko na. And yes, naisip ko mo na, baka nga po talagang minsan nakakausap ko na or nakakaharap ko na, especially po, dahil talagang malawak po yung nakakausap ko sa school namin dahil nga po, ako po yung namumuno sa section namin. Talagang may iba't ibang section po na nakaka-ano sa akin na yun, kahit hindi ko po kaklase, eh, masasabi kong talagang possible na isa sa kanila, baka mamaya nga po kaharap ko na pero hindi ko pa po alam na siya pala. Pero yun, sabi ko nga po, thanks kay God kasi hindi man po agaran, hindi man po yung isang bagsakan na binibigay niya yung mga prayers ko and hiling ko.
Mm.
Pero ngayon, Utay-utay lang po, na masasabi kong worth it po. Na yun nga, sabi ko nga po sa inyo Kuya Ram na ayoko naman po na dumating sa punto na kung kailan wala na yung nanay namin, is tsaka ko pa lang po makikita kasi ang dream ko talaga is, hindi ko naman nga po masasabi kung hanggang kailan ang buhay natin, especially magulang, hindi po pabata si nanay.
Hmm. Hmm.
Eh, gusto ko po makita din po niya na talagang nasa okey naman po yung talagang anak niya. And ako nga po, sabi ko nga po bilang ate, talagang sabi ko, may regrets din po sa sarili ko kasi sa ibang bata nagagawa ko yung pag-care, talagang pag-iingat sa nakakabata sa akin.
Hmm. Hmm.
Kaya sabi ko lahat po ng tumatawag sa akin na ng ate, parang ang sarap ng feeling po kasi kahit papaano hindi ko man po totally sa kapatid ko na ibibigay nung mga panahong siyempre yun nga po, talagang may kanya-kanyang problem.
Hmm.
Eh, at least kapag po talaga ako nagkaharap kami, nagkakilanlan kami, at least, masasabi kong kaya kong manindigan bilang ate.
Hmm.
Kaya yun, thank you po kay Lord. Especially siyempre kayo po yung instrumento na sabi ko nga po, nandiyan na po pala, magkatabi na lang po, talagang nagkakaano na po ng landas.
Hmm.
Sadyang hindi lang po talaga ano, hindi lang po talaga namin alam yung isa't isa at yun, naniniwala po talaga ako na kapag perfect timing na po, ibibigay po talaga ni Lord kahit anong, maging balakid.
Hmm. Sabi ko nga pagka yung ating Diyos yung nagdikta, walang makakapigil.
Wala pang makakapigil.
Kaya masaya ako ngayong araw na 'to.
<sighs>
At least, ano kasi nagkakakita na sila pero yung wala silang kaalam-alam, idea na magkapatid.
Idea, opo. <chuckles>
Galing talaga. Ay nako, ba't ganon yung tadhana nila? Parang teleserye talaga.
Anong course mo?
Isa.
Sige, mag-usap muna kayo.
Sabi na. <chuckles>
Lagi ako nandito sa may ano. Lagi ako nandyan.
Yeah, lagi nga din kita nakita pagka ano po, siyempre iisang ano lang tayo, institute kumbaga talagang yun, siyempre kung minsan nagkakasalubong, nagkaka-smile-an nga, pero wala tayong alam, pero sabi ko nga, andiyan lang pala talaga. Kaya yung ano ko talaga, yung masasabi kong lukso ba ng dugo is <chuckles>
Hmm. Dikit ka nga. Parang para kasi siyang nahihiya. Iuusog kita. Mm.
yung sabi nga is, yung lukso ba ng dugo kahit sabihin nating hindi natin kilala yung bawat isa, pero nararamdaman kong malapit lang, eh, magkalapit lang talaga ng landas, sadyang hindi pa yun yung perfect timing na magkakilanlan tayo.
Mm.
Pero Etong time na 'to masasabi ko, talagang chinallenge ako ni Lord, chinallenge tayo na talagang ano, siguro matatawa tayo sa plan ni God, pero sobrang worth it kasi ayun 'no, nandun na pala, isang hakbang na lang pala talagang ikaw na, ikaw pala yung matagal ko nang inaasam na sabi ko nga is bilang ate, parang gusto ko din talagang kung sa iba nga napaparamdam ko yung totoong pagmamahal na kaibigan, siyempre, bilang nakakatanda, gusto ko sa'yo, alam kong hindi tayo namulat sa parehong nakagisnan, pero gusto kong maibahagi sa'yo kung ano yung talagang kinaya ko na kailangan, parang gawin mo ring inspirasyon or gawin natin yung bawat isa na inspirasyon na hindi lang para sa sarili natin kundi para sa mahal natin sa buhay.
Hmm. Hmm. Hmm.
And especially, may kinatatakutan nga ako na sabi ko once na magkakilanlan tayo, eh, baka mamaya ikahiya mo yung nanay natin kasi yun, PWD siya and bunga tayo ng yun, bunga lang tayo ng hindi magandang karanasan. Pero sabi ko nga, kung darating yung point na ikakahiya mo yung nanay natin, handa akong magpursige na iparealize sa'yo na kung gaano siya kabuti. Kasi sabi ko, hindi ako magiging ganitong katatag. Kung hindi ako magiging ganito katotoo o kabuti kundi dahil sa kanya na kahit maraming ibang tao na hindi naman lahat, pero yes, hindi naman natin maiiwasan yung judgmental. Pero sabi nga sa mga ganong challenges is dun tayo sinusubok kung gaano tayo katatag. Kaya kung ikaw, kung makikilala mo din si nanay and kung talagang may doubt ka pa sa sarili mo na possible na, "Nanay ko ba 'to?" Ganyan. Willing ako na mag-sacrifice na ipa-realize sa'yo, ikuwento sa'yo kung gaano siya kahit gano'n yung sitwasyon niya, kahit hindi gano'n, hindi siya gaya natin na normal, eh, ako yung masasabi ko sa'yo 100%, 101% pa na talagang napaka the best niya. Kasi tignan mo, kahit gano'n yung kahirap ng buhay na dinanas niya, pero makakatapos na ako dahil sa paglalabada niya. Kaya masasabi ko kung darating na ayaw mo makilala siya, Eh, siyempre magpupursige ako kasi pangarap ko din na magkakilanlan nga din kayo at makilala ka niya. Gaya nga ng pangarap niya na baka nga eka nagkakasalubong nga tayo, pero hindi pa natin alam na iisang dugo lang din pala yung dumadaloy sa atin. Kaya masasabi kong ano, unti-unti din talagang nakakamit yung pangarap ni nanay na hindi man niya totally natupad, na kung ano yung talagang totoong pangarap niya pero sabi nga, kaya siya matatag, kaya siya kahit gano'n yung sitwasyon niya, na akala nung iba mahina. Pero kaya siya matatag alam kong dahil para sa atin kasi, gusto niya talagang magtugma yung landas natin. Kaya masasabi kong sobrang worth it kapag hinantay yung tamang panahon. Na mahirap, nawawalan ng pag-asa pero kapag talaga may pananampalataya ka, nandun pa rin talaga yung positive think na talagang darating ang tamang panahon.
Kinuwento ko nga sa kanya, gaano katagal mo pinagpe-pray siya na magkakita kayo.
Since nung LM po ako, grade 6 kasi, yun nga po nung time na yun nagkukuwento na si nanay na ganito, may kapatid ka.
Hmm. Mm.
Then siyempre po habang nadadagdagan po yung edad ko, naano ko na, ano po kaya yung kinagisnan niya, ano yung ano, siguro po kako maganda kahit papaano yung buhay niya, hindi yung talagang sinasabi ko po sa sarili ko na, sana hindi ganito ka-challenges yung hinaharap niya kasi siyempre, alam ko po na may kapatid ako at ako yung mas matanda, mas gugustuhin ko na ako na lang siguro yung maghirap sa'ming dalawa kaysa siya yung humarap.
Hmm. Mm.
Kasi siyempre po hindi naman nga po natin masasabi lahat ng kabataan is talagang matatag ang loob, sadyang palakasan lang po talaga ng loob sa mga kinakaharap natin sa buhay. Kaya sabi ko, "Lord, kung nasaan man po siya, kung nawa'y nasa maayos na buhay, and especially kung ano man po yung challenges na hinaharap niya, eh, i-guide pa rin po siya kasi kung ano yung pag-guide niya sa akin sana gano'n din siya kasi siyempre nga po, wala, eh, hindi ko masasabing na nabibuhos ko sa kanya yung pagsuporta, pagmamahal kasi hindi nga po namin alam pero nakilala.
Hmm.
Pero alam po ni Lord na talagang sobrang tagal ko din pong pinagpe-pray bawat bawat pagtulog, bawat pagsimba, yun kahit po yung mga talagang totoo kong kaibigan, talagang yung sila po yung isa sa nakakapag-boost sa'kin ng confidence na darating talaga yung panahon na or yung right time na eto nga po, na magkikita din kami na sabi nga niloloko nga po kami, niloko ako na baka talaga nagkikita na kayo, pero hindi niyo lang talaga alam and hindi naman nga po talaga nagkamali.
Hmm. Hmm. Kailan sa tingin mo yung unang nagkita kayo?
Nung high school po, possible na anong year ka ba ngayon?
Dapat third year na ako.
Ah.
Nag-stop ako first year pa lang ako.
Ayun, tama nga po. Sa SI po parang siguro po mga ano na po ako nun, mga grade 10 kahit papaano parang
Ilang taon na yun? Ah, so ibig sabihin ganun nagtatagpo na kayo, hindi niyo lang alam eh, 'no?
Opo. Sa high school po madalang ko po siyang makita pero sa ngayong college po kami, sobrang dalas ko po siyang yun makasalubungan kasi nga po especially kapag enrollment, yun talagang madalas ko po kasi laman nga po ako ng faculty and sila po nagpupunta nga po dun kapagka may kailangan sila sa
Hmm. Hmm. Wait lang, sabi nabasa pala ni Tito Bong, president ka pala?
Yes po, mayor po.
May nag-comment. Ah, mayor ka ng
Ay kaklase ko po 'yan si Secretary Patricia.
oh, nabasa lang ni Tito Bong.
Hmm. Ah.
Sabi ko, hindi naman siya nagsasalita. Sabi ko na ano pala siya, mayor ang tawag sa'yo.
Opo, mayor po. Kumbaga po ako po yung namumuno po sa buong section.
President. Hmm, okey.
<chuckles>
Sige, kwentuhan kayo. Moment nyo yan. Ako lang, inusog lang kita dyan. Mag-ano kayo dyan.
Ah. Hmm. Ayun, kamusta ka naman?
Ayos lang.
Grabe 'no, talagang 'pag ano, sabi nga tadhana. Tadhana is siya talaga yung magtatakda kung kailan. Kung hindi pa talaga tinadhana, hindi pa nga talaga. Pero grabe, hindi ako makapaniwala na tama nga yung mga nagsi-sink in sa utak at puso ko na nagkakaharap nga tayo, sadyang hindi lang talaga natin kilala. Yung parang matatawa ka na lang, matatawa na masaya kasi ayun na pala, oh, yung sabi ko nga na kapag talaga unang pagkikita natin, yung parang gusto ko na isang yakap nga na kasi yun, kung sa iba nga nagagawa ko, parang at least sa'kin kasi ang isang hug is yun yung isa sa pagpaparamdam ko na mahal mahal kita, mahalaga ka sa akin.
Pagmamahal.
Kaya sabi ko sa mga oras na sobrang worth it at matatawa na lang talaga ako na ayun, talagang inano lang tayo ni Lord.
Mm.
<chuckles> Yes po.
Happy na? Okay. Nakita ko yung spark sa mata mo eh.
<chuckles>
Kay ano, kay Ate Lorraine, parang may pangamba sa mata niya. Ano yung mga tanong na yun? Gusto kong malaman.
Sige, go lang, tanong mo lang kasi yan.
Huwag ka mahiya magtanong.
Kasi 'yan, may iano ko sa'yo na sabi ko nga, same tayo na hindi tayo sa magandang pangyayari pero kung ano man yung negative thinking na pumapasok sa'yo, ah, sabi nga, kung hindi mo ilalabas yung talagang doubt mo, yung mga tanong mo, yung sama talaga ng loob mo, hindi luluwag 'yan.
Mm.
Ako masasabi kong kahit papaano, unti-unting nagiginhawahan kasi sabi ko nga, ay yung bawat hakbang ko is para kay nanay, para sa sarili ko, para sa pangarap ko, para sa hindi para sa aming dalawa kundi para sa ating tatlo.
Mm.
Kasi sabi ko nga, nabalitaan ko nga na 'yun, may anak ka na. Kaya sabi ko nung mga oras na nalaman kong may anak ka na, eh, kapagka hangga't kaya ko, wala pa man akong permanent na trabaho, pero kung ano yung kayang ilabas ng sarili kong pagod, willing akong tulungan ka kasi siyempre ilang years din yung nasayang na dapat nagtutulungan tayo.
Mm.
Pero eto na talaga yung tamang panahon na, babawi ako. Hindi kung hindi ka man maniniwala, pero sabi nga, mas okey na paniwalaan kapag yung salita ay sinamahan ng gawa.
Mm.
Kaya yun, ilabas mo lang kung ano yung tanong mo, willing akong sagutin kung ano talaga yung nasa saloobin ko din. Basta ikaw tanungin mo lang din kung ano yung nasa saloobin mo na parang nagbabagabag talaga sa buong pagkatao mo. Kasi parehas lang tayo, willing akong tanungin kung ano yung kaya ko.
Mm. Sige na.
Bakit po ako pinaampon?
Diyan sa part na 'yan, tinanong ko din si nanay nung that time na siguro siyempre sabi ko nga grade 6 lang ako nung nalaman ko. Everytime na bago matulog kinukuwento sa'kin nanay. And then tinanong ko rin siya habang tumatanda ako na bakit ka pinaampon and kung tutuusin, sabihin mo man sa'kin na baka pinagtatanggol ko si nanay, pero hindi. Kita ko sa sabi nga minsan sa mga mata natin mababasa kung ano talaga yung totoong pangyayari, totoong nararamdaman. And ang masasagot ko, hindi rin kagustuhan ni nanay. Kasi sabi nga niya, everytime na talagang may challenges na dumadating sa aming dalawa, sinasabi niya, "Kung hindi ka lang pinaampon, siguro kahit papaano, hindi gano'n kabigat. Kasi at least tayong dalawa, ako nasasabi ko sa sarili ko na kapag may dumadating sa aming challenges ni nanay, may katuwang ako kahit papaano na masasabi kong puwede muna akong mag-time out kasi alam ko kahit papaano may magga-guide din sa amin kay nanay kapagka napagod ako, yung magre-recharge lang ba ako.
Mm.
Pero dun sa pinaka talagang tanong mo, hindi rin talaga gusto ni nanay. Ayoko man siraan yung ayoko man na manggaling sa sarili kong bibig, Pero hindi talaga kagustuhan ni nanay. Kung tutuusin, sinasabi nga niya sa akin na yun, kahit na hindi sa magandang pangyayari, pero siya, wala talaga sa kanyang puso't isipan na ipaampon ka. Sadyang mapaglaro ang tadhana na yun, masakit din sa akin na mismong tita natin yung nagpaampon kasi nga matatawa ka, matatawa na baka talagang magagalit na yung papa mo is asawa ng tita natin. So, possible na isa yun sa dahilan. Hindi sa siguro may part na ang problema is financial that time. Pero bilang ate, gugustuhin mo ba na ilayo sa iyo yung anak mo, yung kapatid mo? Siyempre si nanay alam kong kita ko sa kanya hindi niya din ginusto. Kasi sabi sabi ko nga sa'yo, hindi natin katulad si nanay, sadyang yeah, nakakapag-isip din siya ng tama, pero hindi siya gano'n kalakas natin. Especially lalo na yung katawan niya, hindi gano'n kalakas. Kaya masasabi kong inabuso yung kahinaan niya. Kaya kung may tampo ka kay nanay, may galit, normal lang 'yan. Kasi siyempre sa pagkamulat mo din, nagkaroon ka ng pag-iisip na habang tumatanda, siyempre yun yung pinasabi yan nga yung talagang isa sa pinakatanong mo na bakit ka pinaampon.
Hmm.
Masasabi kong hindi talaga ginusto ni nanay. Minsan sinabi din niya sa akin na kung yun, kahit naman nga hindi ka ipaampon, gagawin din niya, magpupursige siya na maano lang niya tayo, mataguyod niya tayo. Kaya masasabi ko sa'yo, hindi talaga ginusto ni nanay. Pero siyempre, ano mo yan, eh, ayan yung tanong mo, yung nagbabagabag sa isip mo. Basta kung ano yung nakikita ko kay nanay, nararamdaman, is yun yung isinagot ko para sa'yo.
Naintindihan kaya ni Ate Lorraine yung about kay Tito, asawa ng kapatid?
Ah. Ah.
Medyo linawin mo, baka parang naguguluhan siya.
Hindi, hmm. Kasi yun sabi ko nga sa'yo, ako din mahirap din tanggapin. Talagang may galit. Pero yung tatay mo is asawa ngayon. Talagang siya yung asawa ng tita natin na kung saan siya yung nagpaampon sa'yo. Ah, so possible na baka sabihin ng ibang tao is, sinisiraan ko yung kadugo ko, pero yung mismong tita ko. Pero sa reality, eh, kailangan ilabas natin yung kung ano yung totoo.
Yun talaga yung realidad ng buhay natin na, oh, kung siya talagang parang pinaninindigan niya dahil sa financial. Pero nakikita ko kasi sa mga mata niya na siyempre po sino bang tao na magmamahal na makikita mo kasama mo yung anak ng asawa mo sa mismong kapatid mo. Siyempre may alam kong may point na kaya pinaampon is kasi siya yung asawa niya ngayon, eh.
Hmm.
Kaya alam kong sabi ko nga, magulo. Kung ako naguguluhan talaga nung una, alam kong yun din yung mararamdaman mo, yun din yung talagang papasok sa isip mo na paano, bakit, yun, marami kang magiging tanong. Pero sabi ko nga, eto yung totoong realidad ng buhay natin.
Hmm.
Pero kailangan lang natin tanggapin. Mahirap, pero sabi ko nga, kung magpo-focus tayo sa kung ano yung goal natin, kahit papaano mawawalan yung bigat natin. Yes, hindi natin makakalimutan kasi eto na yung pagkatao natin, yan din yung talagang bumuo sa pagkatao mo, kung bakit nandito tayo sa mundo, ay talagang ano na lang, dun na lang tayo sa way na kung saan alam natin na si God yung gumagabay sa atin para talaga makamit natin yung dream natin. Magulo man yung buhay natin pareho, pero masasabi kong kapag pinili natin kung ano yung talagang personal na dreams natin, dun lang tayo. Huwag tayong maniwala kung saan yung sasabihin ng iba kung alam mong makakasira sa'yo. Alam kong magulo din sa'yo, pero sabi ko nga as always, pinagpa-pray ko kay God na kapag nalaman mo din yun sa ganitong sitwasyon, syempre i-guide ka din niya kung ano yung pag-guide niya sa akin para unti-unti din na matanggap mo kung ano yung katotohanan sa buhay natin. Yun lang. Mahirap tanggapin pero yun nga, reality is reality.